Yan mga idol, oh, mga bata pa lang pero marunong na sa buhay, mga idol. Marunong na sila maghanap ng ano, ng maulam, oh. Yan, oh. Sipag na dalawang bata mamingwit. Ganyan dapat ang mga bata. Habang bata pa, eh, madiskarte na. May pupuntahan sa pagkalaki. Paglaki. Dahil marunong na sa ano, hanapbuhay. Sa ulo mo'y tumutorta. At ng halos ng paraan. Sinubok mo ang Ayun o, meron na, nakuha na, mga idol, ayun na. Ah, nakuha na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh. <laughs> Ala, awang. Awang. Nala, ari. Ayun o, ayun o, may nakuha, oh. <laughs> Manloris. Dade mana, ari. Ayun oh, mga idol, oh. May huli na naman si ate, oh. Ayun, oh. Oh, ayun na, oh. Talaga, barusungan na nga na. Ara, eres kan tamang-tamang. Ayun, oh, dalawa sila magkapatid, oh. Nakarami na sila, mga idol, oh. Ayun na naman yung lagayan nila, oh. Oh, ayun na, oh. Ayun, oh. Ayun yung lagayan nilang dalawa, oh. Oh. Marami na silang huli, idol. Oh, ayan na, mga idol. Ay, yung huli ng bata, oh. Ayan na si Boy. Ayan, oh.
Damag na na, boy. Damag na na. Awang na to, re.
Awang na.
Kanta niya, oh, awang na.
Ayan, oh. Ayan, oh, yung huli ni Boy. Ayan, oh, may ulam na si Boy. Ang galing talaga ni Boboy. Ayan, oh. Sabi, Boy. Oh, lalaki, oh. Daratay.
Boy, mas kami, Boy.
Sabi.